So good morning guys, welcome back dito sa akin yung voiceover So na ako karoon dito sa akong balay guys, mao ni akong sitwasyon Kuyugi ko ninyo guys, akong pag voiceover ganin akong sitwasyon dito sa mong balay Sa 17.24 and 17 seconds samanyo nyo ko guys, ako lang ipakita sa inyo kung unsa ang akong kinabuhi dito sa among balay uh, isang ordinary yung amalang naman ako guys ang mangarap din ako na umasinso din para mabigay ko sa mga anak ko yung at pamilya ko yung gusto kong mangyari sa kanila hindi naman ako mayaman hindi naman ako ah, hindi din ako matalino pero mayroon akong average na utak sa dal sa mga pagistorya guys sa normal lang guys pa gustong akong gusto ng sa kung ang dagan sa kung kinabuhi Nanganday lang yap nangandoy yap kung kung ko mahimo kong sa ka successful nga amahan successful nga ma-provide na ako sa kung anak sa kung pamilya ang mga gikinanglan nila so normal nimata mata sa buntag manot bras, si kaso ng kagalingon niya malagi na akong gipakita ni sa inyo kay puhon basin makahimot ang dream house nato kaya kay kaning nga balay nga inyo nakita karon dili gini na mo ni dream house ang amo ng kani para makabalumutanan kaning nga balay ang ah, di giprinta ni sa mua niya malagi ang tagiya gipapunan na po sa tagiya nga ang tinda mo ito nga kay na mo kay kwarta ito nga tayo ako na lang itong gitalit mga nga sitasyon sayang mapugay good guys kong imong gumpo ng balay na pwede pa man imong nakatabang sa sako kapod kani nga balay kay simple kaysa sa abang ka kaysa sitasyon magunaw sa una nga dito mag sa manila anong gaabang ba Adi kay ganang Kuhan Sayang kayong kwarta kung yun Labang So nga opportunity nga gida, Gihatag sa mo Na giprinda ng balaya Apel ang yuta Pagkaingon sa tagyan nga Ibaligya niya So among gi Desisyon na nga mag-asawa nga Amo gining paliton Isip padri di pamilya masayangan buko sa lugar kung akong ipaguba so akong iparenovate di, di, sa kotobla sa maabot sa partales ba moto nga akong di renovate hingaan na na sitwasyon ka pero totally eh, diligin ako na din house nga balay so ako hilig mo mga electronics wala ko'y kabutangan sa akong mga lugar sa akong mga gusto na makita ipakita na ko sa inyo puhon kung unsa saan kung mga electronics nga akong gusto nga ibutang anang balaya so karon na nako diri sa gawas sa balay na po ani akong motor sa akong asawa ay diwis man niya nga maka motor law lagi siya ang problema kay sukad nga na discuss siya siya nahadlok naman nun siya magmotor mo um, na natinggang yung motora wala mo drive wala mo mo dagan kay ako raman ako raman na nangatayin kung na ako din sa Pilipinas kung na ako din sa balay ako raman man nangatayin ang mapalagan ng pudana ang anak ang ka anak hindi pa man ako na isa dahil drive kay ko nga mahitabo kailaha ang mga nahitabo po sa mga kaoban ako sa barko nga, basin sya, pod sila, ko na basin madisgrasya po sila mao na nga ito doon ko akong anak ug dry pero dili siya kuan ba bata pa na akong kamagwangan so man yung akong palibot sa balay guys kaning kung palibot sa balay wala ginisya siya ma -rains. okay kana sayangan sayangan lagi ko kung gupon lagi manang ako ang gi ana tangkal mo to sa una ana morning mo sa gawas so akong isa sa akong anak kay sa nakamata na akong anak guys akong asawa mong gudang atay nagihatod ang kamaguangan dito sa eskwelahan so kami ang Lord, mga. kami ang duha nabili na nabilin ang mga punta mga na siguro na o las noy las noy bi na nangatay so hello Morning, nga uh, Ola City pa na si mga tayo mga City Media or Sotso na niya lagi na as kung kung makita nimo sa gawas nga dapat niyong piyuhan akong so ako makita ang mga gawas sa gawas kanyang mga dahon ng gito mga hulog sa gawas o kaning mga kuan sa ero hugaw sa ero mga nga naman po mga tanong na dahil sa kilit-kilit nga ni kalita na magtubo eh, sa balay tobo lang ba Galala ito sa mga langgam so ako lang pong gi toan. ako lang pong gi butang sa punuan anong kanabito mga hugaw sa ero eh para po mas hindi ma, makatabang di matambok po eh so dili siya sa punuan sa so, kanang ko lang layo lain mong pudgay eh, good kung nagkarlat sa gawas sa balay mga pudgay naghanap ka na mag-iro mga ng aming mga silingan po ito mga ladyo po ang niya, na, mga po ito ang nyo yung sa balay plus na pag iro sa mga silingan ah di, lagi nakalaw sa mong balay kaya ano ah mga iro dagko kay bak bak ito palang kasabungad palang daan singgitan na ka sa iro ayaw saludari ayaw saludari mga mga na kung may story ang iro ingat gina ba diri saludari ayaw diri kaya amon teritoryo mana ang ang iro kabantay mo sa iro Uh, kita na lang sabot kay mauma ma ma na ilahang kuan na hadlok sila ilug ilugan sa ilang teritoryo mana nga kami yung mga agalon to gibantayan po niya kay sentry kapila mukhaon ng iro kada adlaw libre na ba ina sila. na sila nga uban na sila trabaho di ba ang ila lang nga bantayan niya ang mga agalon o kanang iyang mga properties ang iyang iyang lugar para walay mo na ang mga uban po na ero okay simple magsilos po siya na sila kay sa uh, kami kay provider po bayat kay po ni labi na sa mga pagkaon uh, mo provide po bayat ni mo na nga indaghan ng ero kay nga no pwede mag indaghan na namog ng ero po na laki da sa kuwan silingan na mong ero silingan na mga balay Daghanon po na sa lagiro din na niya. Timing mo po nga nay nangandak mo po ang kuan. Mo nang nagana na mo kada ganang iro namo kay babae mo po lalaki mo to kung gusto nga ipabutang diri sa balay ang problema kay maluoy mo po niya kung anak na panghatag ng mga ito yung mga itong daghan dito ako ng na din na So salamat sa pod niya kay di lang pod mo hindi mong po na sila muan ang kaduka na namukay ka na dito ang mga silingan na mga bata din ha mga muan ha niya, na silingan mga bata sad mo labang labang kay agianan mo gina mong balay agianan mo mong balay din ha mo na nga ang mga iro pod hmm. ko anong pod ng iro din ha Bantai kita mo mua, mo na nga sumugon mo po sa mga bata manang gukuron sila manang night time din ang kabayad din 1,000 kaya pang indik atong bata nga nyan ha din na kaya napakan siya lagi ning among iro po di, wala ni na indikan kay nagkaanam ni kadaka ng among iro din daghan naman kayo niya hindi manang nang mo ang uban wagin man ni siya mo nang para maka like ta nga makasala ta mga maka, man ang atong injika ng bata gipa bayad ng putanik kay para ma hatag ni sa kuan antay sa antay titanus so ani amang iring guys butan ba kay nung tanang iringa na namo kaso lang nahilig mga ambot manglungkab din siya bisa gihatagan ang pagkaon tanan manglungkag din siya bisag kita siya ista kita siya mga kon iha gid nang lungkabon iyang tingala nang mga asawa Kaya kay na nang mga asawa ni gawas ni isulod niya sa kusina nawala nang isda suko na kay siya tingala na nang tanga badungog nang tanga wild wild na sa gawas nang diyaw yaw na gituok ok ng iringgi kuan na kay malagi pod lagi kusog kay nang lungkab ngiringa So, pila lang istorya, nawala gito ang iringa. Hindi na lang kung istorya kung asa gibutang. Na asa na to siya. Nawala din siya ng eringa. Mone nga guys, ano yung sitwasyon dito sa aming balay. Mone yung kani gusto gina ako ni siya nga tarungon. Ako ni siya improve din balaya. Na nakapalit mangog area po dito sa koan siguro kanini puhon malo yung ginoo ako nin ipatarong kung nisadagan sa mong matag mahatag tamot pa sa ako manintamot nang dito guys na makabot na mo dream house kaya kanini balay nga ung topic atong topic karon dili na ako ni dream house manin medyo gobot ka nga tayo gobot ka siya so Ma kung gusto nga improve na uh, simple na man sa nga panahon karon na uh, gusto ko neat yun gid nga balay limpyo nga balay ba na bitong mulay na nga sabit sabit gusto ko ako nang hindi yeah, high ceiling bitaw sag bung bungalo lang guys mara na akong uh, pangandoy na ah uh, ko so na story Masa inigawas mo sa balay, nakita ito ganun mo ang nindot nga mga tanong nga mga prutas nga mukha mukha lang tau guys pa mukha lang ka presko lagi yung mula na ng bubuan yung mga bunuhan mga organic nga abuno yung ibutang nga simply, ikaw nga magkaon ah uh, kayo ng lawas kay organic man siya o na nga nangandoy dyan ko magpuhon, uh, uh, maka maloyang ginoong ginoo mahatag niya sa kuwa basta ako uh, maningamot lang ko step by step na uh, bili ko makaapak apa katungod sa uban mga katungod sa uban akong tao ibang na itong igtukon basta ako simple simpleng amahan simpleng provider sa akong pamilya na nandoy kaya ako dili mong sa tipo o pinabuhi magkuyog huwag man takabalo guys kung pila ka toig din na sa kalibutan man nga, nga mas maayong magpuyo sa kalibutan nga wala ka makahatag o kasakit wala ka makahatag o kanang problema sa uban basta kamot ka kung naaka responsibility as a as an engineer o unsa ka nga kuan ako lang di gampanan nga nga walay mga walay mga batik nga mga pinuhatan ay e, ko nga guys nga ang kanan kung uban nimo sa pagampo kung uban nimo sa pagpaubos kung uban ni nimo sa pag panintamot makabot na ang tanan na hapsay ang imong dagan sa mong kinabuhi. mabot na time na manigulang ta may dadta ta o ta mabalik ta pagabata ang atong huna-huna mga nga ma mawala ta sa kalibutan na wala ta makapasakit o tao mga na target kaysa kung ginabuhi na Bahalag ko bre Masta Nga Basta Dili ka daotan Masa wala yung mga daotan Nga binuhatan Normal naman ang mga salak ka O mga Salak sa unahuna Salak sa mga Salak sa Pagtanaw Salak sa itong mga mata Salak sa Wala pa na itong nabubuhat ato nang pangayon sa ginoon Nga hinta Mapasaylo ta sa itong mga salak daw adlaw kay wa kita sa tong kinabuhi guys karon na ata din ni ang atong pamilya ang atong duha atong anak mo ni sa tong mga atong mga ipangpundar nara nila kung unsaon nang unsaon nila paggamit ang ilang mga kakabilin kay sila naman po magdala silang ginabuhi, ang ako lang karon nga ni guide ko sila ha kay isipud usak anak sa una ni guide ni guide ang tutus akong amahan ang problema lang kay sayo lang gid sila nawala akong amahan mo na nga atong at time pagawala niya gaantos good town ni kuya dang akong inahan ako mga manghud mga isuon kay tong sitwasyon na buhit akong amahan lahi gid ang ihang pagdala sa mua organize kaysa sa pagdala sa mua nya yeah kung pinansyal wag may problema kayo pagbihan dito kayo itong ako mamahan manang ang iyong pagkabubihan guys ako lang pong nadala manang ato nga tayo nagabasol ko nga nawala siya kaya lagi isip ko sa kamagulang ako mang ni Antos ako mang po niya uh, sakripisyo po lumay ko gamin niyo kay para makaprovide ko sa kong gustong nahitabo para sa akong pamilya makatabang ko sa akong mga manghod mga mga paesila na paisila na, na, na ko isip ko sa kamagulang karoon ng nahimang sa akong kamahan padre di pamilya ako pong hindi na mahatag na ko sa ila ang tanan ay hey. isip ko sa kamahan dilip ko ganahan na mahitabo ko sa laha ang mga naiga naagian ako ay hey, lisod okay. cool. so, yung kayo kung nanana mo na nga sila ako sa hindi training wala ako na sila gatagal yung mga mga gadgets na kuhan so mga guys salamat sa yung pagtanaw guys ha na may nakita naman nang yung sitasyon na mabing ha mga nga kadaghan mga ero guys yun ang taba ka mga sa ang balay nga kapindaghan iba sakit ka na Salamat kay Samot ng tanaw nyo guys ha. Oops, kuyogi pa ko ninyo guys sa pag sa mga pangandoy. nasimpuhon po hon, napakita na ko sa inyo kung ang area kung asami gusto nga magbalay. Ito ko na mo ang dream house. Salamat dahil guys. Salamat, lagang eh, salamat. Bye bye. See you sa next vlog.